Yan guys. Dito kami guys sa aming napakyaw or kontrata. Ayan. Mapapansin nyo, sobrang bato siya. Tinatambak namin dyan. Oh. Ayan, dyan namin kinakalat. Ayan. Napakyaw po namin ng twelve K. Ayan, twelve K. Kaya sa magtatanong po, magkano nga po pala ang pakyawan ngayon sa per truck. Ayan, depende po kasi yan kung solid na lupa laang, medyo mura talaga. Ay, ito po kasi puro mabato, kaya kailangan tayo medyo mataas ang presyo kasi napakahirap po talaga bago mo, ha? Ayan, bago mapala, tingnan, papansin niyo mga idol, napakahirap yan. Yan, tinatyagaan po namin. Yan mga idol, oh. Ayan, kaninang umaga po kami nagsimula kasi po napakainit kanina. Kami po ay tumigil ng eleven thirty. Ayan. Sana po eh matapos namin ito sa loob ng four days para kami ay hindi kami malugi sa aming trabaho. Ayan, sideline po namin are. Kung ano po ito. May darating pa po ito mga dalawang truck pa. Ayan. Salamat, salamat po sa inyong panonood. See you again. Thank you.